Kamusta, home buyers? Pagibig member ka ba? Alam mo ba yung tungkol sa Pagibig Housing Loan? Ang Pagibig Housing Loan ay pinapayagan tayong mag-loan ng hanggang 6 million sa mababang interes at hanggang 30 years to pay para maabot natin ang pangarap natin na magkaroon ng sariling bahay. Ito po ay utang, pero good loan po ito dahil ang real estate ay napakagandang investment. Saan naman natin pwedeng gamitin ang Pagibig Housing Loan? Una, sa pagbili ng lote, maparesidential o agricultural na hindi lalagpas sa 1,000 square meters. Pangalawa, sa mga bahay at lupa na inaalok ng mga developer, ng mga individual owner o mga foreclosed property ni Pag-ibig o ng bangko. Pangatlo, sa pagpapagawa ng bahay na iyo ng pag-aari o pag-aari ng iyong malapit na kamag-anak. Pang-apat, sa home improvement o sa renovation ng inyong bahay. At panglima ay ang assume balance o pasalo. Pero dapat ito ay updated o kung may delay, dapat di ito lalagpas ng 6 months ang arrears. Dalawang tanong pa lang ito sa mga madalas na tanong natin tungkol sa Pagibig Housing Loan. Ako, si Sheryl Base, ang inyong real estate agent na tutulungan kayong abutin ang pangarap ninyong magkabahay. Follow for more!